So, uh, good day mga partners. For this video, isang mabilin, isang mabilisan tips at gabay lamang po tayo dahil uh, meron lang po tayong babasahin tatlong comment, okay mga kapartners, na bibigyan natin ng kaunting linaw at syempre kasagutan. Okay? So, by the way mga partners, no, uh, shout out sa lahat na nagpapa-shout out, lalong-lalo na doon sa ating mga training boys dito po sa N C R. Okay? At syempre, para doon sa ating mga bashers and sa mga nagre-request na ganito ang dapat gawin sa ating uh, topic, no? By the way mga partners, respect ko ang inyong uh, opinion, no? Opinion niyo yun. Pero dahil sabi ko nga doon sa comment ko, dahil kayo ang nakaisip, kayo na lang po ang gumawa. Okay, dahil hindi naman po tayo full-time vlogger mga kapartners, okay? Ito ay on time na ginagawa ko kapag ako'y gumagawa ng content mga kapartners, no? On time, at kapag may naiisip ako, on time ko kaagad siyang ginagawa. Hindi ko na ginagawa ng script, no? Pag script kasi, kakain ng oras, no? Dito po on time. Okay? Sa nag siya, uh, nag-suggest na ganun gawin, ikaw na po ang gumawa. Okay? Dahil uh, kung maggagawa tayo ng script, medyo matrabaho. Okay? And ito pong ginagawa natin is on time. At ito yung on time na ito, at uh, uh, additional information. Okay, mga kapartners. So, sa mga bashers ko dyan, no, kapag ka ayaw niya naman, no, skip nyo na, wag na, wag nyo nang panoorin. Okay, wag na kayo mag-comment na hindi naman nakakatulong sa ating mga ibang, no, ibang aspirant applicant. Okay? Para no hate tayo. Okay, respect ko ang opinion ninyo. Okay, by, by the way, back to topic tayo mga kapartners, no. Uh, dito may tatlo po, may tatlo po tayong uh, comment na bibigyan ng linaw at kasagutan. Okay, uh, ito ay nagawan ko ng video ang iba, pero mas maganda na i-refresh na rin natin mga kapartners. Okay? Okay. First question, mga kapartners. Ito na. Uh, ito na screen din natin, no? Sir, anong edad po ba ang considered na overage? Okay. So, sa mga previous na video natin mga kapartners ay natakal na po natin ito. Okay. Ang considered na overage po kapartners is above thirty, no? To thirty-five years old. Okay, yan po yung uh, uh, considered na overage kapartner. Okay, ang standard age po kapartners is uh, thirty below. Ayan. So, by the way mga partners, no, kung nagtatanong sa thirty, for example, kaka thirty lang po ninyo this year or next year, no? Kung kayo ay mag-apply next year at kayo ay magti thirty, pasok pa po yun. Hindi pa po considered, hindi pa po considered as uh, overage yun. Basta next year, magti thirty kayo, pasok pa po yun sa standard age of this bureau. Okay, pero kung uh, next year thirty na po kayo, tapos magti thirty-one kayo next year na kayo din mag-apply, mapapasok po siya, no?
as, okay, overage. For example, ang uh, edad ninyo, ang always take out po, no, date ng uh, month, ang take out po ka-partners is always July ka-partners. Okay, July, the month of July, okay, of this year. Yan po ang take out. If ang iyong birthday is uh, saktong July, July one, okay, magti thirty-one ka, okay, at uh, take out is uh, ter, uh, July one din, no, hindi po considered na overage yun. Pasok, makakahabol pa po yun. Pasok pa po yun sa standard. Okay? And but, uh, for example, ang birthday mo is uh, June, tapos July ang take out, mabibigyan ka pa rin po ng konsiderasyon po niya. Okay? Ang kailangan mo lang gawin ka-partners is ipasa mo lahat ng uh, proseso sa pag-a-apply. Okay? Pagdating mo sa, sa final, no? At maganda ang iyong performance ka-partner, bibigyan ka po ng consider, ng konsiderasyon ng bureau. Yes po, nagbibigay po ang bureau ng konsiderasyon. Okay? And ayun po ang unang katanungan natin, okay? At uh, screenshot ko na po para syempre hindi na tayo mawala. Okay. So, uh, pangalawang katanungan mga partners. Ito ay medyo malalim, no? Regarding, regarding din ito sa neuro. Sir, paano naman po yung may diagnose ng anxiety or disorder in the past years? Pwede pa rin po ba? Okay. So, ang kanyang katanungan regarding ito sa neuro examination. Okay. Sabi ko nga sasagot ko dito ka-partners, no, regarding dyan ay depende po sa result ng iyong neuro written and oral examination. Kaya nga po tayo may uh, kaya nga po may oral ang bawat bureaus para makita kung kayo ay dumadaan sa depression, yan, sa anxiety, okay? At depende pa rin po yan ka-partners sa result ng iyong examination dito sa neuro. Okay? Uh, ang sagot ko po dyan nga, depende, no? Depende kasi nga po ka-partners ay uh, meron kasi nga uh, dumadaan ka sa anxiety pero yung uh, mga sagot mo naman doon sa question, okay, sa written neuro examination ay uh, good feedback naman, okay, thinking positive naman yung mga sagutan mo, okay, matino naman ang sagot mo doon, ay considered at pasado yun. And sa oral examination naman, oral neuro interview dito sa neuro, okay, pag maayos, no, at uh, pasok naman, okay, at uh, good feedback, good impression, okay, thinking positive yung iyong mga sagutan, voice of tone, go, good siya, pasado po yun, granted po yun. Okay, by the way mga partners, no, uh, dito sa neuro, dito sa ating bureau, uh, ginagamit pong term o words ng pasado ay granted. Pag kayo ay nakabasa ng granted sa inyong uh, process sa pag-apply, ay pasado po yun. Okay, sa mga marami na po nagtatanong sa atin kung ano nga ba ibig sabihin ng granted. Okay, pag sinabi pong granted ay pumasa po kayo doon sa level ng examination. Makakapag-proceed na po kayo sa next level ng examination sa pagpoproseso dito sa pag-apply ninyo.
Okay po. So, sa nagtanong po, partners, doon sa anxiety, kung papa, papasa ba o hindi, depende po yun sa result ng iyong examination. Okay? Dahil uh, sabi ko nga kanina, no? Kahit dumadaan ka sa anxiety or depression, kung naipasa mo naman yung mga question sa oral and written examination ay papasa ka. Pero pag hindi, no? Naapektuhan ng uh, depression, naapektuhan ng depression, yung mga sagot mo, negative impression, yan, ay babagsak ka po talaga, partners. Okay? So, ito nga partners, no? Uh, sa pangatlong tanong, okay? Hi sir, ask ko lang, possible ba na magkaroon pa this year ng twenty twenty-five na Penology exam? Okay? So, thanks in advance, sir. God bless you. So, mga partners, pagdating po rito sa uh, P O E, okay? O Penology Officer Exam, every year po ay nagkakandak ang Civil Service ng examination. Okay? So, uh, based sa aking experience, wala pa namang palya, okay, na every year nagkakaroon po ng uh, examination. Okay? By the way, mga partners, no, ang nagkakandak po ng examination is Civil Service. Uh, ang Civil Service, no, uh, F O E, uh, Fire Officer Examination, and uh, Penology Exam, no, fire, fire po ang nagkakandak. Kaya, uh, always po kayong tumutok or bisitahin ang website ng Civil Service. I-type lang po ninyo, may search naman po doon kung anong uh, eligibility yung inyong i-examan. Kung uh, Civil Service Professional or Pro, andun din po. Or regarding sa Penology Officer Examination eligibility or Fire Officer Examination eligibility ang inyong kukunin. Yes po, uh, Civil Service po ang magkakandak po niyan, mga partners. Okay? So, sa tatlong sagot, sa tatlong sagot, sa tatlong comment, sa tatlong nagtatanong, ay naway nabigyan na po natin ng malinaw na kasagutan. Okay? Uh, kung uh, meron pa po kayong uh, katanungan regarding doon sa tatlong comment na ating binigyan ng kalinawan, ay feel free to comment below. And reminders, no? Doon sa ating, uh, hindi ko alam kung aplikante or hindi aplikante sa mga bashers natin dyan. Kung hindi naman po nakakatulong, okay, huwag na po tayo mag-comment. Okay, dahil uh, imbis na makatulong, makatulong tayo sa mga aspirant applicant natin, okay, ay lalo lang, lalo lamang po ninyong ano, uh, binibigyan ng uh, hindi maganda, no? Hindi maganda impression ng inyong uh, pag-uugali pag ganun ang inyong comment. Okay? At uh, sanay naman po tayo sa bashers. Natural po yan pagdating sa social media, hindi po nawawala yan. Pero, akin lang po, kapag hindi naman related yung inyong mga comment, no? Uh, by the way, no? Meron kasi nag-comment doon sa ating isang, uh, may singit ko lang ka-partners, no?
Doon sa ating uh, video na ginawa regarding sa STAR Team. Okay? Merong isang nag-comment, hindi ko lang alam kung uh, ito ay isang aplikante or nakadami account kasi siya, no? Na mukhang galit na galit, no? Masakit sa mata sa kanya yung STAR Team. No, nag-comment kasi siya doon na nag meron kasi ako nilagay doon na elite unit, no? Isa sa elite unit ang S A F. Okay? Ang uh, SWAT, no? So nag-comment siya doon, sir, uh, for your information, ang elite unit ng uh, P N P is S A F. Yes po, no? Uh, ang elite unit po ng uh, P N P is S A F, no? But the SWAT unit is considered as elite unit ng P N P, local elite ng P N P. Kaya hindi niya kasi pinanood masyado yung ating video, kaya nag-comment kagad siyang ganun. Okay? So, yun. By the way, and then by the way, mga partners, no? Uh, regarding doon sa comment niya, sinagot ko rin, no? Uh, yung mga sagutan ko sa kanya is uh, hindi pang professional, pang bobo. Ganun po talaga ka-partners, no? Pag uh, bobo yung nag-comment, bobo rin po yung aking isasagot. Okay? Uh, ano lang tayo rito? In reality, uh, straight to the point, no? Sabi ko nga sa'yo, kung hindi ka makakatulong, kung gusto mo lang siraan ng bureau, uh, feel free, no? Pero pag pinatulan ng comment mo, huwag sasama loob, ha? Okay? And by the way, doon sa isang kapartners natin kanina na nagko-comment regarding sa script, script, ikaw na po nakaisip, ikaw na lang po gumawa. Okay? Okay. So, kung gusto nyo ng um, may script or gusto nyo rin ng ganitong content, no? Gumawa po tayo ng inyong sariling YouTube channel at doon po ninyo gawin yung inyong gusto mangyari. Okay? So, respect ko yung inyong mga comment, no? Pero pag ako nag sumagot sa inyong mga comment, walang samaan ng loob. Okay? Dahil totoo lang tayo rito. Okay? But yung isang nag-comment sa atin na siyang bashers natin dyan, no, nagalit na galit yata sa, di ko alam kung may galit ito sa STAR Team. Ingat-ingat na lang <laughs> sa inyong comment, okay? So, yun lang, no? So, by the way, mga pars, hanggang dito na lang po muna yung ating video. Naway, nabigyan ko na naman kayo ng tips at gabay, no? Sa video na ito. Okay? At uh, maraming maraming salamat sa ating mga partner, solid, solid subscriber. Okay? By the way, no? Hindi natin ginawa itong YouTube channel para magparami ng followers, sabi nga ng isa, no? So, ang ating hiling dito is makapagbigay tayo ng motivation, motivational video, tips at gabay, dagdag information sa inyong pag-a-apply. Okay? So, kung ayaw nyo ng video na to, huwag nyo na panoorin, skip na ninyo. Okay? And yun lang po. At maraming maraming salamat. At uh, always kong sinasabi, no, sa ating mga aspirant applicant, no, Be a confident sa lahat ng bagay. Always tandaan po ninyo yan. Okay? And uh, magtiwala sa inyong kakayahan. I-showcase ninyo yan, mga partners, ang inyong mga skills. Okay? Uh, be a confident, no? Para syempre hindi lang kayo ang nakakaalam na meron pala kayong ganyang skills. So, kailangan ninyong ibenta para mabili yan. Okay? Showcase ninyo. At syempre, always huwag magkakalimutan, no, ang nasa itaas. Okay? Always pray. At syempre, maging mabuting tao sa kapwa. Dahil ang kapwa na yan, in the future, baka makatulong sa inyo. Okay? At uh, hanggang dito na lang po, no, lagi kong sinasabi, saludo.